Hello po and welcome po kayo dito sa Matabungkay, Batangas City. Ano, maraming turistang walang pera. Hello, welcome to my vlog. Welcome po. Sa ngayon po ako magiging tour guide nyo po. Welcome po kayo dito sa isla. Baba na po kayo. Hello po, welcome po. Nandito po kami sa Matabungkay. Ayan, daming tao. Ayan o. Ayan po yung mga kasama ko, nakikipag-usap sa mga bangkero dito. Dahil ang plano namin po ay tumawid doon sa may isla. May isla daw doon sa pinakadulo na yun. So, nandito po kami sa Matabungkay. Ayan o, Matabungkay. Prepared, inaayos po ang aming sasakyan ng bangka. Pupunta po kami doon sa may isla. Ayan, enjoy na lang namin. Napakasaya na ito. Ay, Ate Lani. Ayan ang ating kasama lagi. Si Ate Lani. Kasama ko po yan lagi. Ay, ate, ano ba tayo? Manininda tayo, turista? Yung totoo. Sabihin mo yung totoo, ate. Ate Lani, turista ba pa tayo? Manininda.
Tang na lang kayo, te, dyan. Walang problema ho dyan.
Ayan, may pa life jacket pa tayo, ha. Ate Gina, lagyan mo muna yung mga gamit mo rito, tapos puntahan mo sila.
Oo.
Nagbibideo ako, te, para kailangan kita. <laughs> Ayan, mga kasama ko. Sige, tulak nyo lang, mga bro. <laughs> Mga kasama. Buhay biyahero, manininda ato, Ate Lani. Manininda pa tayo? O, video yan, <laughs> hindi picture. <laughs> Ah? Ay, mga kasama ko, excited na sila sumakay, oh. Ayan na, sakay na. Ate, yung tubig ko, nakita mo? Le mineral, bismillah. Kasama po kami.
Anay, doon ka sa harap, kakisiya doon na dyan.
Oh. Harapan talaga. Daming tao. Ten, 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 ten. Mga turistang walang pera. Sige. <laughs> Mga turistang walang mga pera. Enjoy lang. <laughs> Ayan, oh, mga kasama namin. Biglang mo bumilis, oh. Ayan si Kuya. Bye-bye, Kuya. Hello, welcome to my vlog.
Goodbye, 150.
Knife! Knife, kuha nga! Ipit!
What is that?
Yung ipit, bilisan mo, ilalim na! Bilis!
Kan.
Ayun o!
Ay, ginap. Ang lalim. <laughs> Ang lalim, ayoko. Alin yun?
Eh, ate doon!
Ipit. <laughs> Ay, ipit.
Ay, mama ko pa na ibibigay.
Sila ka ng isda oh. Ayun sila na ng isda.
Balolin yan.
Akin na yung bag mo.
Di ka na papayat. Hey! Di ka na papayat. <laughs> Nakakapagod lumangay. Goodbye 150. Ayan, oh, 150 rito. <laughs> Dito lang kami sa gitna ng kalsada. Ano ba, dagat. 150 na to. <laughs> Naka life jacket lang yun, 150 na. Hello, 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 hello po, hello po. Ayan po mga kasama ko. Ate Lani, Ate Lani, Ate Lani. Okay ka lang ba, Ate Lani? Ano na nangyari sa pera mo na naman? Lagi na lang nababasa. Hello po, nandito po kami sa ating Matabungkay. Ang dami dumadaan oh.
Ano yung tinitinda niyo sa plaza?
Ayan o.
Yung mga ano?
Ayan o, mga turistang walang pera.
Kahit umaga pa lang, pwede ka na magtinda, tol.
Welcome po. Sa ngayon po ako magiging tour guide nyo po. Welcome po kayo dito sa isla. <laughs> Baba na po kayo at mag-enjoy dito po sa isla. <laughs> Ito din si Rinte. <laughs> Matagal ko na sila mga kasama. Ang mga dayo sila.
Biyahero talaga yan.
Oh, pero ano na.
Pero nung ako na ng biyahero yan, kababata ko yan.
Hello po and welcome po kayo dito sa Matabungkay, Batangas City. Welcome po sa ating vlog. Ayan po, sana po ay mag-enjoy po kayo sa ating video. Ayan o, ayan o. Bilis natin ah. Go, go, go!